Mga kapuso, narito po ako sa outdoor court ng Barangay seven oh five sa Malate, Maynila. Dito pansamantalang manunuluyan ng mga residenteng nasunugan kagabi sa bahagi ng Leveriza. Sabi ng M D S W ay maglalatag naman ng mga modular tent dito. Pero ang problema ay kapag umulan ng malakas. Sabi naman ng barangay ay mayroong daycare center na pwedeng tuluyan ang mga bata, matatanda, mga buntis at mga may kapansanan.
Ayon naman sa Manila Department of Social Welfare o M D S W, naglatag sila ng mga modular tent sa Barangay seven two zero kung saan pansamantala ring manunuluyan ang iba pang residenteng nasunugan. Nasa limampung modular tents daw ang kanilang inilatag dito. Ang problema, dahil masyadong maraming residente ang nasunugan, maghahati sa isang tent ang dalawang pamilya.
Ay, may tao dyan ha, may tao dyan ha. May tao dito, may tao.
Ayon sa Bureau of Fire Protection, nagsimula ang sunog dakong alas nuwebe trenta kagabi. Tumagal yan ng ilang oras bago tuluyang naapula pasado alas dose naman ng hating gabi. Sabi ng B F P, patuloy pa nilang iniimbestigahan ang anggulo na posibleng arson o sinadya ang pagkakasunog sa mga bahay. Sabi ng Barangay seven oh five, isang mag-live-in partner na residente nila ang hinihinalang nagsimula ng sunog. Pero patuloy pa yang iniimbestigahan ng mga otoridad.
Ako po si Jhomer Apresto para sa G M A Integrated News.